Hi guys, tara samahan nyo ako, ipapakita ko sa inyo yung bagong sasakyan na nabili ko. Ito na talaga yung pinapangarap kong sasakyan guys at nabili ko na, hindi na tayo magbabike. Sinamahan ko na rin ng isang aso para meron tayong alaga sa bahay. Syempre joke lang yun guys, hindi sa akin yan, sa boss ko yan. Tara simulan na natin yung vlog na to at mamaya na ako magkikwento sa inyo. Hi guys, ngayong araw pala ay araw ng Biyernes. Hindi na nga pala ako nakapag-video sa bahay bago ako umalis dahil na late na naman ako ng gising. Kaya ayun, hindi ko na nga rin pinatayo si Mami Cherry dahil medyo napagod kahapon. Kaya pagkagising ko kanina umaga, naghilamos at saka nagtoothbrush lang ako tapos diretso biyahe na din. Bale eto guys, nandito na nga pala ako sa may Yokohama Station. Pagkabili ko naman ng almusal ko, eto pumasok na rin ako sa susunod na train na sasakyan ko. At habang naghihintay nga ako ng oras ng train, eto nagalmusal muna ako dito sa may gilid.
Ang sakit ng ilong ko. Mabilis ang almusal lang bago sumakay. ten minutes pa naman yung kasunod na train.
Fast forward, eto, nakasakay na nga ako ng train guys. Nababadrip nga ako sa ilong ko ngayon, napakalaki ng tagyawat ko eh. Galit na galit eh, gustong manakit. Bale, eto guys, makalipas nga ang dalawang oras na biyahe, malapit na rin ako makababa dito sa Misakiguchi Station. Pagbaba ko naman ng train, dumaan ulit ako dito sa may seven eleven para bumili ng baon ko. Hindi ko na rin kasi pinatayo si Mami Cherry kanina dahil pagod na pagod kahapon. Tapos ako medyo na-late rin ako ng gising. Fast forward, kakababa ko nga lang pala ng bus nito.
Ito yung nakikita nyo yung iskinita guys. Doraemon. Dito naghahabulan sila Damulag, di ba? Ano? Bahay nila Damulag. Suneo! Nasaan ka na, Suneo? Parang natatandaan ko dito nag-aano eh. Sila Shizuka, Shizuka, sila Damulag at Doraemon. Kapag ka tumatakbo si, tumatakbo si Nobita pag nagsusumbong. Dito na ano eh, no? Parang may pagkakahawig yung pagkakasikip ng iskinita na to eh, no? Kita nyo ba guys? Ayun, no? May pagkakahawig. Ba yan, puro kape nakikita ko. Lubayan nyo ako. Dalawa lang pala kami ng boss ko ngayon sa trabaho. Kaya wala masyadong tao ngayon.
Pagdating ko nga pala dito guys, malapit sa Gemba namin, naglakad-lakad muna ako. Medyo maaga pa kasi meron pa akong thirty minutes para maglakad-lakad. Kung nakikita nyo may mga signboard dito guys, pwede kayong pumasok dito ng nakabike pag dito kayo pumasok sa may gilid ng ilog. Ito namang sign na to guys, kapag ka meron kayong mga alagang aso, pusa, tapos tumae. Kailangan meron kayo laging dalang plastic bag at saka pang spray na tubig. Yung mga Hapon kasi dito guys, pagka nagpapasyal sila ng mga aso nila, may mga dala-dala rin silang plastic bag para pag tumae, dinadampot nila.
Makikita nyo yan guys.
Yan, lahat na yan, yung maluwag na yan. Hindi sa akin yan. Nakikitaan lang tayo dito. Ayan si Mount Fuji, oh. Medyo maulap. Hindi siya masyadong kita ngayon, guys. So, time check pala guys. Alas otso na pala, no, ng umaga. Nandito na ako. So, medyo maaga pa tayo ng thirty minutes. Ang start kasi namin, eight thirty dito. Pero syempre, kailangan lagi ako nag-a-advance ng oras para hindi ako nagmamadali. Kasi ang hirap pag nagmamadali ka, eh, no? Ang hassle eh. Pagod na pagod ka, tatakbo-takbo ka para mahabol yung train. Eh kapag ka tamang-tama yung oras mo, meron ka pang oras para magpahinga. Kaya maglakad-lakad. Yung hindi ka nagmamadali. Kasi minsan ganun ako eh. May time talaga na ano, kinakapos sa oras. Lalo na pag napasarap yung tulog, tinanghali ng gising.
Pagkatapos ko maglakad-lakad, eto, inubos ko muna yung kape na binili ko kanina umaga bago ako pumasok sa trabaho.
Deng. Tanghalian na pala guys. Ayan. Medyo late na pala ako nagtanghalian kasi busy kami. Dalawa lang kami ni boss ngayon eh. Mga ano na, twelve thirty na guys. Pero babalik kami mga one thirty na yan. Kasi kung na-late kami ng twenty minutes, may dagdag kami ng twenty minutes, ganun. Or thirty minutes. Kunwari, nag-lunch kayo twelve thirty, balik kayo one thirty, ganun. So, dito tayo ulit kakain. Hindi kita si Mount Fuji ngayon guys, oh. Tignan nyo. Takip na takip ng ulap ngayon.
May nakita nga akong pogi kanina dito guys, parang nagsiset up ng pagkain niya eh. Lalapitan ko nga sana kaso mukhang galit eh. Ang kapal kasi ng kilay, magkasalubong. Sasabihin ko sana, kuya, one fifty, kaso baka masuntok ako sa mukha eh.
Kain tayo guys. Itadakimasu. Kung mapapansin nyo, maaraw guys, no ka? Parang ang init. Pero ang totoo, malamig. Maaraw nga, naka-jacket pa ako eh. Hindi porket maaraw sa Japan, mainit. Wala pang summer eh. Mga matagal-tagal pa. Itadakimasu. Ito siya guys. Mm. Katsu. Ang sarap.
Huwag kayo mag-alala guys, hindi ako nalulungkot dito. Ah, kasi isipin nyo, nakakalungkot naman yung buhay ni Dexter nag-iisa lagi kumakain. Kasama ko nga pala yung boss ko ngayon sa trabaho, kaya lang dahil malapit lang yung bahay nila dito, umuwi siya ng bahay nila tapos doon siya kumain. Ang lakas talaga makarelax ng vibe dito guys eh, no?
Fast forward guys, tapos na nga pala yung trabaho namin at eto, nakabili na ako ng sasakyan ko, yung pinakabagong Alphard na bagong labas ngayon. Sinamahan ko na rin ang Bulldog para mas maangas. Siyempre joke lang yun guys, wala pa tayong pambili niyan. Yan nga pala yung sasakyan ng boss ko guys, bagong bili daw niya yan, Alphard, bagong labas lang daw yan. Tapos yung Bulldog naman sa harap, ayan naman si Peta Chang. Humaharang sa camera, gusto raw ata maging vlogger ni Peta Chang guys eh. Ang ganda nga nitong bagong labas na Alphard guys. Sabi sa akin ni boss, rare daw to kasi mahirap na daw kumuha nito ngayon guys.
お疲れ様です。
お疲れ様です。
かっこいいな。広いね、社長。
広い広い広い。後ろ座るといいよ。姉さん帰り後ろ座ってみな。
あ、後ろ。
うん、後ろでいいよ。
はい。
後ろがこれ一番いいよ。そこ座って。
すごい。広いじゃん。
うん。ほんでね、
Ang sarap siguro guys no kapag ganito yung sasakyan nyo, napakaluwag sa loob. Tapos yung bubong niya nabubuksan din guys. Sabi nga pala ni boss, hindi na raw makakabili ngayon na ito guys. Kasi kapag ka daw bibili kayo na itong bagong labas na Alphard na to, kailangan daw before one year naka-schedule na. Siguro dahil nga maganda, nagkaubusan na kaagad. Kaya yung boss ko before one year daw nagpa-schedule na kaagad siya. Pero ang kainaman nga lang daw dito, kapag ka nakabili ka na kaagad, kapag ka gusto mo nang ibenta, maibebenta mo siya ng mas mataas na halaga. Dahil nga siguro rare at hindi mo na rin mabibili sa iba. Sa mga naghahanap sa boss ko guys, yan yung boss ko no, medyo bata pa yan. thirty plus lang yan guys, tapos ang asawa ni boss Pilipina. Kaya yung boss ko na yan, mabait talaga yan sa mga Pilipino. Ang astig din ng upuan eh, pwede mo siya itaas tsaka ibaba. Isa pa, pwede mo rin itaas eh, pwede mo rin ibaba eh. Sabi ko kay boss, feeling ko minamasahe ako dito eh. Napakalambot kasi ng upuan, tas ang kakapal din ng foam. Pero ganito naman kasi talaga yung mga Alphard guys, malalambot talaga yung mga upuan. Pangatlong beses ko na rin nakasakay sa Alphard na sasakyan guys. Ang napansin ko talaga sa Alphard, napaka-komportable lalo na kapag ka nakaangkas ka lang, nakaupo ka sa likod. Tapos sasamahan mo pa ng T V eh no? Talagang marerelax ka tapos sasabayan mo pa ng kape. Napakabait ng boss ko guys eh no? Saan ka makakita ng ganyan boss? Ihahatid ka sa train station, gagamitin pa yung bagong sasakyan. Tapos inabutan pa ako ng kape. Ay talaga naman boss na boss ang datingan natin din eh. Kaya hindi na kayo magtataka guys kung bakit mas nagustuhan ko sumama dito sa mga Hapon kahit mag-isa lang akong Pilipino. Basta mababait sila sa akin kahit na hindi ako masyado magaling mag-Japanese. Nagtsatsagaan nila akong turuan kapag ka hindi ko naiintindihan yung mga sinasabi nila. Minsan nga guys, nagugulat na lang ako, inaabutan ako ng boss ko ng pangmerienda. Sabi niya kasi minsan nalilate daw kami ng uwi kaya regalo niya daw sa akin yun. Dito kasi sa trabaho namin guys, wala kaming O T O T dito. Napansin niya siguro na kahit late kami umuwi, hindi naman ako nagre-reklamo. Kaya nung nakaraan, inabutan nga ako ni boss ng tatlong libo. Sabi niya sa akin, ito dahil masipag ka, bigyan kita ng pambili ng pasalubong ng mga anak mo. Hindi ko nga sana tatanggapin guys kasi nahihiya din ako. Pero sabi niya regalo niya daw sa akin yun kaya kinuha ko na. Fast forward, nandito na nga ako sa may train station at naihatid na ako ni boss. Basta yun yung nagustuhan ko sa boss ko guys, parang pamilya na yung turing nila sa akin, hindi talaga trabahador no. Kaya masasabi ko napakaswerte ko talaga dito sa napasukan kong trabaho.
Grabe, hinatid pa tayo ni boss ah. Napakaangas. Pauwi na ako guys. Nandito ako sa Miura Kaigan.
Bale, ito guys, nandito nga pala ako sa Miura Station. Ang ganda nga ng vibe ng station dito guys, oh. Ang lakas din maka-anime. Fast forward, nakasakay na nga pala ako ng train. Wala na naman masyadong tao guys, kaya ayan, nakapag-video-video na naman ako sa loob ng train. Pagbaba ko nga ng train ito, dumaan muna ako ulit sa may Tokyo Store. Bumili lang ako ng pasalubong ni Saori at saka ni Seiichi. Binili ko na nga lang pala sila ng marshmallow dito at saka sinamahan ko na rin ng gumi. Tapos nagtingin-tingin na rin ako dito ng pwede naming maiulam. Hindi kasi nakapagluto si Mami Cherry gawa ng napagod paghatid sundo sa mga bata. Kaya sabi ko sa kanya, sige bibili na lang ako dito na pwede nating maulam. Nabili nga rin akong panghimagas dito guys eh, oh. Mukha siyang masarap kaya kinuha ko na rin. Tapos kumuha na rin ako nitong sushi, binili ko si Mami Cherry ng isang pack. Matagal na rin kasi yung huling kain niya nito, nagsarado na kasi yung dating kinakainan namin na malapit sa bahay. Fast forward, nandito na nga pala ako sa bahay at si Seiichi nagbukas ng pinto. Alam niyo naman si Seiichi, lagi nag-aabang ng pasalubong yan guys. Hindi pwedeng uuwi ako na walang dalang pasalubong dahil magwawala yan. Bale, ito nga pala yung mga nabili ko kanina sa may supermarket. Merong meatballs, calamares, at saka ng sushi. Share ko nga lang pala sa inyo guys, binauwian nga pala ako ni Ate Isabela na itong mga Philippine food. Bale, yung nagbigay sa akin nito, yung asawa ni Shacho na Pilipina. Binigyan nga kami dito ng Lucky Me Beef, Pansit Canton, yung plain at saka kalamansi. May kasama rin toyo, tsaka suka, tapos isang dilata. Para na naman ako nasa Pilipinas nito guys. Si Mami Cherry at Shinji naman eto, nandito lang sa may kwarto. May vaccine nga sana si Shinji kanina guys, kaya lang hindi natuloy dahil meron daw sinat. Buti na nga lang pagdating ng gabi medyo okay-okay na. Fast forward, eto kumain na rin kami ng hapunan. Nag-aagawan nga sila Mami Cherry dito sa may sushi sa may flavor na itlog. Isang sushi lang kasi yung may itlog sa ibabaw, kaya ayan, tatlo silang nag-aagawan. Nagustuhan nga rin ni Saori at Seiichi yung calamares kaya pinapapak nila habang kumakain ng kanin. Si Seiichi nagpapakit pa sa camera eh, oh. Alam niyang nagbablog kami. Si Ate Saori naman mahihain din niya kaya laging tahimik lang guys. Kumbaga si Ate Saori parang si Mami Cherry lang din. Masarap nga din iulam tong calamari sa kanin guys, lalo na kapag may mayonnaise. Kaya lang nakalimutan ko wala nga palang mayonnaise sa bahay kaya hindi ako nakabili. Masarap din tong meatballs nila, parang din sa Pilipinas yung pagkain na to. Pagkatapos nga namin kumain ng kanin, tinikman naman namin ni Mami Cherry yung binili kong panghimagas. First time lang namin ito matitikman guys, madalang kasi ako bumili ng mga ganito. Pero dahil nga mahilig ako sa matatamis, eto sinubukan ko rin.
Mochi na may munggo. Ano lasa? Okay lang. Ano?
Masarap nga talaga to guys yung nabili ko. Para lang siyang bibingka na nilagyan ng munggo sa ibabaw. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Diyan eh, mata ne. Arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye.